Magandang hapon. Kami po ay mamalengke ng gulay dito, sariwang-sariwa dito sa Satwa, no? So punta tayo doon sa palengke area. Pag gusto ko ng gulay na fresh, nang doon. Tara, samahan nyo kami. Sa tapat lang to ng Manila Building, no? Lakad lang tayo, diretso, konti. Tapos doon na natin makikita yung mga fresh na gulay mamaya. Totoy, no, parang nasa Pilipinas ka lang dito pag nagawi ka sa Satwa. So makikita mo dito lahat ng gusto mong sariwa na gulay nandito. So tawid tayo doon at saka punta tayo doon sa mga store. Ayan. Ito parang hindi ka manibago dito, parang Pilipinas talaga, sobra yung Satwa dito. So tawid tayo. Ayan. Kasi mga katotoy, kumpleto dito. May saluyot, may blatong, lahat po ng gusto mo na vegetable nandito. So punta tayo doon. Ito yung mga palengke dito ng mga gulay, damit, baga pinaghalo na siya, no? So ayan, may mga kamote din. Kamote, mangga. Yan. May mga kulitis din dito, kumpleto. Ganda talaga dito. Kasi pag lumabas ka sa bahay mo, katulad dito sa taas, mga apartment yan. So baba ka lang dito, mamili ng gulay, napakasariwa. Kangkong, yan oh. Sarap nito, adobo, no? Saka yung sa Ilonggo, kamote tops ni. Pero masarap din to siya. May mga alugbati rin dito pala, oh. Yan. Ang lalaki yung mga alugbati nila, oh. Sarap nito, munggos at saka baboy, no? Ang latoy nila, sariwang-sariwa. Nagbili si nanay kasi alam ko na gustong-gusto niya yung gulay. Kasi pag matanda kasi, nutrition yung kailangan nila, no? Sa mga matanda, para healthy yung katawan nila. Akala nyo sa Pilipinas ang may saluyot. Daming-daming saluyot dito sa Dubai. Yan. Ito. Yan. Saluyot. Yan. O yan. <laughs> At saka may mga bagoong din sila, oh. Made in Philippines yan sa na bagoong. Tulad niyan, lahat po ng items na Pilipino nandito. May mga sardinas, may Kopiko, may Magic Sarap, may munggos, may kalamay. Lahat po ng item Pilipino nandito sa store na to. Satwa. No?
Tapos na ako namili. So, yung nabili ko is latoy, no? Sarap nito, adobo. At saka kunting baboy. So, uwi na tayo, no? So, ganito lang yung buhay ko dito sa Dubai, no? Yung gabi, luto, kain, tulog, trabaho, kain, luto, trabaho. So, uwi na tayo. So, tawid tayo dito. Kasi nandyan lang sa kabila yung bahay namin. Sa likod niyan.